Gusto mo bang malaman kung paano kumita ng 500 to 1,000 per day gamit yung cellphone mo? And the best part, libre lang ito. Yes, you heard me right. Libre lang ito. Now, kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron akong bagong video. Now, paano ba kumita sa cellphone? So, now, i-explain ko muna kung anong ibig sabihin ng affiliate marketing. Yung affiliate marketing, ito ay nagbebenta ka ng mga produkto ng ibang tao kagaya ng Lazada or Shopee na once bumili sa iyong link is kikita ka ng pera. Pero ang the best part sa i-share ko sa iyo na app, which is Dobashare, is meron siyang twist. So ano yung twist na ito? Malalaman mo once nakapasok na tayo sa app. So let's go sa app.
So guys, nandito na tayo ngayon sa app ng Dobashare. So, ang first way of earning is yung mag-share tayo ng link, 'di ba? Tapos once bumili is pwede ka ditong kikita. Kagaya nito, sunscreen. Kailangan natin ito ngayon dahil sa sobrang init na talaga. Okay? So, yun, kung makikita mo, pwede ka kumita dito ng 14 pesos and 85 cent. Okay, kapag bumili sila. So, paano? Click mo lang yung share. Tapos, kapag wala ka pang naisip na images or caption, pwede mong click yung image. Diba? So, yan. Maraming option na pagpilian. I-download mo lang. Diba? Pero wala ka pang caption na isip, pwede mo lang i-click yung shared text. Okay? So, dito up to 370 pesos voucher yung matatanggap nila. So, copy and text, copy mo lang, tapos download mo lang yung image, tapos pwede kang pumunta sa social media account mo kagaya ng Facebook, diba? So, tara, pumunta tayo sa Facebook, okay? So, ito yung ginagamit ko actually, diba? Na page, diba? Na nilalagyan ko ng mga Dobashare. So, yon, i-paste ko lang, diba? Yung kinopy natin. So, very simple lang. Tapos, i-add ko lang yung image na dinownload natin sa app. So, super easy and effortlessly lang talaga. So, next. Okay. Yun yung first way na kitaan natin. Yung second way, diba? So, punta tayo sa my account. Okay? Tapos, sa account, punta tayo sa points. Diba? So, dito, every time na meron kang shinare na link at once meron nag-view ng link, is kikita ka ng points, which is pwede natin ma-convert to cash. So, halimbawa, 125 Points equivalent sa 25 pesos na cash, okay? So, kung 250, 50 pesos, 500, 100 pesos. Not bad na kasi passive na ito. Yung third way naman is yung optional, yung mag-i-invite ka ng tao na gumamit din ng app, okay? So, every time mag-invite ka, makaka-earn ka ng 10 pesos, plus yung in-invite mo, makaka-earn din ng 50 points equivalent din. Kung ready ka na, just click the link in the description box below para ma-register ka na for free. Ayan guys, kapag na-click mo na yung link sa description box is pupunta ka dito, diba? So click mo lang join our program, tapos input mo lahat ng details, yung email, password, first name, last name. Tandaan mo, dapat manual registration lamang. Huwag mo i-continue to Google or Facebook, okay? Now, nakapag-input na lahat ng details, i-click mo lang yung register, okay? Para ma-register ka na. So, once na-register ka na, kailangan na lang natin i-verify. Okay, paano natin i-verify? Punta tayo sa email, okay? Sa Gmail na ginamit natin, okay? So, hanapin natin yung email ng Dobashare na kagaya nito, tapos i-click lang verify your email, okay? So, once na-verify mo na yung email mo, is i-download mo lang app na to, okay? So, pumunta ka lang sa Google, di ba, app, di ba? I-download mo lang ito, yung Dobashare. So, once na-download mo na, syempre, magla-login na tayo sa account natin at gagawin mo lamang yung mga steps na tinuro ko sa iyo kanina kung paano ka kumita. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.